So, lumabas na po yung NUTAM ratings ng tapatan ng It's Showtime at Eat Bulaga last Saturday at malaki po yung lamang ng It's Showtime sa Eat Bulaga. Okay, sa NUTAM nung Saturday, 9.6% ang nakuha nung It's Showtime at 4.4 ang nakuha nung Eat Bulaga. So ito po ay comparable, okay? Makukumpara ko ito doon po sa nangyari last year kung saan po ang Eat Bulaga ay lumipat sa TV5, di ba? Naging EAT. Yung unang araw na yon ng episode na yon, talagang sumipa din po yung ratings ng EAT noon, nung first day, na malapit na nga mag one year, 'di ba? Ito naman pong sa It's Showtime, yung kanilang unang araw ng pag-play sa GMA ay talagang tinutukan po ng mas maraming tao according po dito sa NUTAM. Pati po dun sa online, sa concurrent views, ay lamang din yung It's Showtime sa Eat Bulaga. Should Eat Bulaga be concerned? Eh, tingin ko naman po, ito po ay sa special episode lamang. At next week, I mean this week, starting bukas, Monday, ay mas makikita na po natin kung ano yung magiging trend. Lalo na nandito sa GMA ang It's Showtime. Kumbaga, magiging factor kaya yung pong lakas ng reach ng GMA pagdating po dito sa It's Showtime. Kasi po, nakikita naman natin na may mga lugar talaga na GMA lang yung malakas yung signal, di ba? At nakaka-factor po yan doon po sa ratings po natin. Lalo na sabihin natin sa Vismin, talagang malakas po ang signal dyan ng GMA. So, will this start a new trend kung saan po pati sa NUTAM lamang yung It's Showtime? Or will it go back to normal kung saan po Eat Bulaga po yung number one noontime show? So, abangan po natin this week. Pero either way, eh, ako po ay confident naman sa husay at galing ng Eat Bulaga sa paggawa po ng noontime show. At kumbaga, sanay naman sila na minsan tataas sila, minsan matataasan sila, o minsan sobrang taas sila, minsan. So, sanay naman ang Eat Bulaga sa ganyan. And for sure, yun naman pong kanyang ratings na 4% to 5%, yan po ay mga fix na na audience na talaga ng Eat Bulaga na loyal na talaga, loyal Dabarkads na talaga, na kahit anong itapat mo, Eat Bulaga ang panonoorin. So, either way, it's also a challenge to Eat Bulaga to keep on innovating, to keep on growing and to market and target yung pong younger audience, di ba? Younger generation. Diyan papasok sila Andres, sila Atasha, yung mamaya abangan po natin yung Kimi, di ba? Mukhang magkikita uli sila. Sila Miles at si Kiko Estrada. So yung mga ganun po papasok. So it's always a challenge pero sanay na sanay po ang Eat Bulaga sa ganyan. At kahit anong mangyari ay wala pong titigil sa Dabarkads sa pag-abot po ng golden anniversary. Yan naman po ang sigurado po ako. Talagang for the long run, ito pong samahan ng TV5 at ng Eat Bulaga. Nakita po natin last year kung gaano sila kamahal ng tao and magtutuloy-tuloy po yan hanggang umabot ng 50 years and beyond. Okay, so abangan po natin. Okay, so kanina ni-report ko lang din, eh, pagdating po sa studio, ang narinig ko, baka hindi sa APT eh. Baka doon lang din sa may lote sa likod ng building ng TV5, meron ng mga poste doon, baka yun po talaga ang gawing studio. Instead of uupa sa APT na mapapamahal. Okay, so yun ang medyo narinig ko nung nanonood ako kahapon. At yung pong Wowowin, narinig ko din, ay posible po sa Novaliches ang gagawin ang mga episodes. Okay? May studio doon na malaki yung TV5 eh. Yun lang, medyo traffic lang talaga doon. Pero si Kuya Will kasi, kung doon siya nakatira sa Will Tower, medyo malapit-lapit naman yun sa Will Tower. Yung doon sa may lagpas sa Uyo sa tapat ng SM Novaliches. Okay, so tuloy-tuloy po ang paglakas ng TV5. So kapit lang tayo, guys. It's going to be a great battle of the noontime show. Sabi nga ni Jhong Hilario, di ba? Let us enjoy ito kasi kapag gumaganda yung pong competition ay mas gumaganda yung content, yung product at ang panalo po ay ang mga manonood. Okay? So keep on supporting Eat Bulaga at yung mga sa It's Showtime na fans naman, di ba? Support din nila. Pero yun po, I'm sure Eat Bulaga is here to stay and will only keep on getting better as nagpo-progress po tayo. And I truly believe na kaya pa rin. Kaya naman po ng Eat Bulaga na mag-remain number one dito po sa kanilang tapatan sa It's Showtime sa GMA. Okay, so thank you very much, guys. See you po sa next video po natin. Stay safe parate. Good night, mga Dabarkads. Nood po tayo bukas, Kimi sa Eat Bulaga.